Hello mga ka-S M S, maraming salamat sa overwhelming na suporta ninyo sa pag-follow ng podcast natin at pakikinig dito. Kung hindi pa kayo pamilyar ay mayroon din tayong nilalabas sa mga maikling version ng ating podcast, ang S M S Pop, A Piece of Podcast. At sana po ay ma-share din niyo ito para marami din ang, um, ma-inspire ng ating podcast kung nai-inspire man kayo sa mga naririnig niyo dito sa ating content. Para sa episode natin ngayong araw na ito, maririnig natin ang kwento ng isang estudyante. Paano nga ba kung gusto mong maglingkod sa simbahan pero hindi naman sapat ang oras mo para magampanan ito? Yan ang tatalakayin natin sa episode na ito, kung saan ang mga bagay na hindi madaling sabihin pwede mong i-share sa akin. Ito ang S M S. Sabihin mo sa akin. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang S M S. Sabihin mo sa akin. Mga ka-S M S, pakinggan natin ang kwento ng ating follower sa araw na ito. Hi Father, I'm a high school student po. I've always had a dream na mag-serve po sa church, like being a sakristana or becoming a lector, commentator. But some instance po, nag-aalinlangan po ako sa schedule ko kasi laging ang dami pong school schedule and works at baka hindi ko po kayang pagsabayin both work and serving sa church. Lalo na nasa special program po ako ng school namin na more on advancement sa science, technology, engineering, and mathematics at hindi po maiwasan na gumagawa ako ng assignments even on Saturdays and Sundays at hindi maka-attend ng formation, seminars at hindi rin nakaka-attend ng mass, which is iniiwasan ko lagi. Pero I've always made it to being an honor student, lagi, pero nag-aalinlangan po ako sa mga masses na namimiss ko, kaaaral ko. You have any advice po sa students na tulad ko, paano pagsasabayin yung serving kay God at pag-aaral sa gitna ng pagiging busy namin sa schedule at sa school? Thank you po. Una, maraming salamat sa pinadala mong, uh, sulat na ito. Alam mo, marami sigurong estudyante ganito rin yung dilema sa buhay at natutuwa ako na mayroong mga kabataan kagaya mo na hindi lang concerned sa pag-grow sa kanyang academic life, kundi gusto ring mag-grow sa spiritual life. Alam mo, sinasabi sa atin ng Catechism of the Catholic Church that every human being has one purpose in life, and that is to know, to love, and to serve the Lord.
Ang Diyos ay kilalanin, mahalin, at paglingkuran. At itong tatlong ito ay progressive. Itong tatlo na ito ay hindi po pwedeng uh, mauna yung isa sa isa. Kung hindi, magiging mababaw ang kanyang paglilingkod. Kung hindi niya kilala ang Panginoong pinaglilingkuran niya, kung wala siyang totoong pagmamahal sa Panginoong pinaglilingkuran niya, ay hindi siya makapaglilingkod sa Panginoong pinaglilingkuran niya. So, gusto kong alalahanin mo itong tatlong yugto na ito ng paglilingkod sa Panginoon. Ang pagkilala, pagmamahal, at paglilingkod sa Kanya. Una, pagkilala. Ah, uh, ito yung halaga na nakikinig tayo sa salita ng Diyos. At siguro kaya ka nandito sa um, S M S dahil nakikinig ka siguro sa mga reflections ko at hindi lang siguro akong pinakikinggan mo, kundi yung iba pa ang mga Catholic uh, influencers o kaya naman ay iba pang mga pari na nagde-deliver ng kanilang reflections at homilies online. And that is good because that is um, one way of getting to know our Lord. Tapos hindi lang naman limited dito sa mga online resources. Merong mga Catholic books, meron na dyan ang Bible na maganda na binabasa mo din para mas lumalim din ang iyong pananampalataya sa ating Panginoon at makilala mo siya ng mas malalim. It's good na ikaw ay nagbubuhos ng oras mo sa pag-aaral mo, pero huwag mong pababayaan na hindi lang paunlarin yung karunungan mo tungkol sa science and technology, tungkol sa um, academic things, kundi maging sa spiritual things, no? Kaya maganda rin na I can sense na matalino kang bata, maganda na hasain mo rin ang karunungan mo pagdating sa mga katotohanan ng ating pananampalataya. Because our first um, goal is to know the Lord. Pangalawa is to love the Lord. Alam mo, mas nakikilala mo ang isang tao, mas napapamahal ka dito. Ganon din ang Diyos. Mas nakikilala natin siya ng mas malalim, mas lalo natin siyang minamahal. Mas lalong umuunlad yung desire for us to know Him and later on to serve Him. Kaya, yung pagmamahal napakahalaga nun. At saan naman nade-develop yung pagmamahal sa Panginoon? By constantly dedicating time in prayer at uh, study rin, no? Uh, kaya magkaugnay yun eh. Yung habang kinikilala mo ang Panginoon, lumalalim yung pagmamahal mo sa Kanya. At habang lumalalim yung pagmamahal mo sa Kanya, gusto mo, laging kasama siya. Kaya nagdadasal ka araw-araw at nagsisimba ka kapag araw ng linggo. And I think kahit it is in the form of a commandment na sinabi sa atin ng Panginoon na mahalaga for us to honor the holy day of obligation, and that is for us Christians, Sunday, At yung iba pa mga holy days of obligation sa ating pananampalataya, mahalagang nagsisimba tayo, hindi lang to perform a duty, but to express our love for Him. And for God to express His love for us. Kaya tayo nagsisimba, hindi lang dahil obligasyon, kundi dahil gusto ng Panginoon iparamdam sa atin ang kanyang pagmamahal. Paano? Ibinibigay niya ang kanyang katawan at dugo sa banal na Eukaristiya. And when we receive it, we appreciate His love. No? Alam mo, kapag nagmamahal ka, may binibigay ka. At kapag ka nagbibigay ka, syempre, napakasarap sa pakiramdam na tinatanggap yung binibigay mo, di ba? Kaya, ganun yung Panginoon. Mahal ka niya, gusto niya ibigay yung kanyang salita na nagbibigay buhay sa mga pagbasa sa banal na misa. Gusto niyang ibigay ang kanyang buong sarili, ang kanyang katawan at dugo. Kaya kapag pumunta ka sa simbahan para magsimba at tinanggap mo ang kanyang katawan at dugo, natutuwa ang Panginoon. At in that way, na-express niya yung pagmamahal niya sa'yo. At ikaw na nag-effort para magsimba, binidlaanan mo siya ng panahon para ipahayag yung pagmamahal mo sa Kanya, na-appreciate din yun ng Panginoon at yun yung nagpapalalim ng pagmamahal mo sa Kanya. Alam mo, yun yung sinasabi nila na nagiging invested ka sa minamahal mo. At ang ini-invest mo sa Kanya ay oras. Ang ini-invest mo ay lakas. Ang ini-invest mo sa Kanya ay panahon na kung tutusin naman, di ba, napakadaming oras na binigay sa'yo sa isang buong linggo. And majority of that time, sinasabi mo sa sulat mo, ginagamit mo sa academics. Uy naman, ano ba naman yung konting panahon, isang oras na ibigay mo kay Lord, di ba, every Sunday? Siguro di naman kalabisan yun. Kaya huwag ka nang madamot, ha? <laughs> Sana, sana kung talagang gusto mo paglingkuran si Lord, ah, doon ka magsimula sa mga simpleng pagbibigay ng oras mo sa Kanya. Every day, dedicate a time for Him. Sa umaga man yan, o bago matulog, or during lunch break, just spend a quiet time with our Lord and express your love for Him and try to experience His love through prayer and um, participating in the Holy Mass. No? And always remember, kapag Diyos ang pinag-uusapan, we don't find time. We make time. Kasi pag hinanap mo yung oras, hindi mo makikita yon. Sasabihin ko sa'yo mamaya bakit. Ha? Kaya makinig ka lang sa podcast na ito. Gusto ko munang talakayin yung pangatlo, yung serving the Lord. Yung paglilingkod sa Panginoon ay hindi naman required. No?
This is an outcome of your knowledge and love of God. Kung kilala mo siya, kung mahal mo siya, maglilingkod ka sa Kanya. Bakit? Kung makikilala mo ang Diyos bilang isang tao, ah, kung makikilala mo ang Diyos bilang Diyos na gagawin ng lahat para iligtas ka, iisipin mo, mahal ka niya at gusto mo siyang mahalin. Pero maiisip mo, parang it is not enough for me to love Him in this way. You want to exert more effort. You want to give something more for Him. At alam mo, dalawang bagay ang sinasabi ng Panginoon. Una, we honor Him by doing our obligations. At sinabi ko na yun kanina, na kapag nagsisimba ka, kapag nagdadasal ka, pinaglilingkuran na rin natin siya. Dahil yung oras natin, dinededicate natin para sa Kanya. At pangalawa ay mahalaga din na nagbibigay tayo ng contribution sa simbahan. Because in this way, ay nap- napaglilingkuran natin yung simbahan. At yung simbahan din naman ang nagiging katuwang ng Diyos sa pagpaparamdam ng kanyang pagmamahal sa sangkatauhan. Kaya yung pagsiserve ay hindi lang ito personal initiative, but it is participating in the work of God. At yun yung maging malinaw sana sa'yo na yung pagsiserve ay hindi nangungutangan ng Diyos. Ang pagsiserve ay hindi yung nangungutangan ng loob ang Diyos sa'yo. Ang pagsiserve ay nangungutangan ka ng loob sa Kanya at kung ano yung gusto niyang gawin, tinutulungan mo siya na ma-accomplish yun. At yun ay sa pamamagitan ng simbahan at sa pamamagitan din ng iyong personal efforts. Kaya may mga ministry sa simbahan na pwede kang tumulong. Hindi lang yan sa pamamagitan ng pag-i-invest ng oras mo, but you can also invest your, your money, your resources, no? May mga ibang naglilingkod sa simbahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng regular donations para masustain ng mga ministries. So kung may kakayanan ka na magtabi ng konti from your allowance and contribute it to the work of the ministries in the church, why not? That is also a form of service, di ba? Kung kaya mo paglaan ng oras, eh, that's also a form of service. At ito yung sinasabi mo na naglalaan ng oras at ng talento sa pamamagitan ng pagiging lector, sa pamamagitan ng pagiging altar servers, at iba pang ministry sa simbahan. That is a form of service. O kaya naman, you will also render a service to God by helping other people. Alam mo, hanapin mo sa ating catechism, o kaya i-google mo, o kaya hanapin mo kay ChatGPT. Ano yung seven o ano yung mga corporal and spiritual works of mercy. Ito yung mga bagay na pwede mong gawin para mapaglingkuran ang Diyos sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa in a spiritual way or in a corporeal way, o physically or spiritually and emotionally. Madaming pwedeng gawin para paglingkuran ng Panginoon. So, Uh, kapag alam mo na ito, napakarami talagang avenues kung gusto mo talagang maglingkod sa ating Panginoon at huwag mo lang limitahan yung sarili mo sa paglilingkod sa mga ministries sa pamamagitan ng, ng uh, mga liturgical ministries na madalas ay pamilyar sa mga tao, no? So, yun yung mahalaga. And to know, to love, and to serve the Lord ay ginagamit natin yung buo nating pagkatao. Hindi lang yung oras, hindi lang yung lakas, hindi lang yung talento, kagaya ng sinabi ko sa'yo. Yung buong pagkatao natin ay involved sa paglilingkod sa Panginoon in different ways. No? Kaya ano yung sinabi ni, ni Saint Irenaeus of Lyons? The glory of God is man fully alive. Na pararangalan daw natin ng Diyos kapag buhay na buhay tayo bilang tao. At anong ibig sabihin ng buhay na buhay? Na ginagamit natin ang ating buong lakas, ang ating buong pag-iisip. Kaya, di ba, yan din yung sinasabi sa Deuteronomy six, sa Deuteronomy sixteen, na ano yung pinakamahalagang utos? Na ibigin natin ang Diyos ng buong puso, ng buong lakas at buong pag-iisip. That is knowing, loving, and serving the Lord. Ito ang maipapayo ko sa iyo. Una, identify your priorities. Naintindihan ko na gusto mong maging honor student, naintindihan ko na gusto mong matuto at mag-excel sa iyo academics. On the other hand, gusto mo na mag-serve sa simbahan. Pareho mahalaga, di ba? But identify your priorities. Kung ang priority mo ay pag-aaral, then that should occupy most of your time. But I am not saying that it should occupy all of your time. Kasi remember, you have a God to worship, you have a relationships to nurture, you have a dog to pet, kung meron ka bang pets, di ba? You have a hobby, a hobby to attend to. You, you, you should have time to rest also. There is a time for everything. Prioritizing will help you determine how much time will you allot to all these things that are also important. Okay? So siguro maganda gumawa ka ng listahan. Lista mo. Ano yung mga gusto mong gawin sa buhay? Ano yan? Ilista mong lahat. And then rank them according to your priorities. Kung ang priority mo ay mag-aral, okay, put number one. Kung ang, prior, kung ang next priority mo ay to nurture your relationship with your family, put number two. Kung ang uh, priority mo ay uh, makapag-develop ng hobby, lagay mo dyan number three. So, nasa sa'yo. Identify your priority. Number two, maximize opportunities. Ano ang ibig sabihin ko?
Habang nag-i-invest ka ng oras sa academic life mo, sa pag-aaral mo, always remember that that could also be an opportunity for you to expand your knowledge about God. Kapag nag-aaral ka ng science and technology, hindi lang naman yan pure equation, et cetera. Maaari din sa pag-aaral mo ng science and technology or sa kahit na anong subject, makita mo na mas matalino pala ang Diyos kaysa sa iyo. Dahil lahat ng mga realities dito sa mundo, yung quantifiable and unquantifiable, yung empirical and mysterious, lahat ng ito ay bahagi ng plano ng Diyos. And kung may oras ka at matyaga kang magbasa, why not allot time also in your study period to spend some five minutes of reading God's Word or reading our catechism, reading the doctrines of the church? Maximize opportunities. If you have time to learn about academics, then it could also be an opportunity for you to learn about other things, especially, uh, things about our faith. So maximize opportunity. At sa pag-aaral, kung gusto mo yung pag-aaral na yan, maaaring yan yung opportunity rin para makapaglingkod ka sa iba. Because one of the corpor-, cor-, uh, spiritual works of mercy is counseling the ignorant or instructing the ignorant. Yung pagtuturo sa mga kakulang, may, may kakulangan sa kaalaman. So, na-consider mo na ba na mag-tutor sa isang kaklase mo na medyo nahihirapan sa academics o sa kapatid mo na gumagawa ng assignment? So, kung masaya ka sa academic, um, ventures mo o sa mga academic activities mo, bakit hindi ito ang gamitin mo para makapaglingkod ka sa kapwa mo, di ba? So kung yun ang priority mo, pwede yan maging pamamaraan para makapaglingkod ka rin sa iba o sa simbahan. Maximize opportunities. Ngayon, maraming mga ministry sa simbahan, halimbawa na sa amin, sa Social Communications Ministry. Hindi mo naman kinakailangan pumunta sa simbahan para mag-serve. Maliban siguro kung may mga meetings, pero pwede kang mag-submit ng article o ng news sa tungkol sa simbahan na nasa bahay ka lang. Pwede kang tumanggap ng mga layout works sa Canva or sa Photoshop na pwede mong gawin sa bahay na kung, ah, hindi, kung ayaw mong mag-exert ng mas maraming oras na pupunta ka pa sa simbahan, edi gawin mo sa bahay. So second is maximize opportunities. Maraming pagkakataon para makapaglingkod ka. Huwag mong ikulong ang sarili mo dun sa naiisip mo na uri ng paglilingkod, which is liturgical ministries. Napakadaming ministry sa simbahan na hindi kinakailangan pumunta ka doon at maglaan ka ng oras doon. And then number three, deepen spirituality. Recap ko lang ha. Identify your priority, maximize opportunities, Then deepen your spirituality. Napakahalaga nun. Kasi sa lahat ng bagay na ginagawa mo, pag inaalay mo ito para sa glory ni God, you're already serving Him. And how will you realize that you are really serving our God? It is when you spend time in prayer. Sabi nga ni Saint Paul sa kanyang first letter to the Corinthians, chapter ten, verse thirty-one, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do everything for the glory of God." You see, in everything that you do, you can still serve God. Again, remember that our purpose in life is to know Him, to love Him, and to serve Him. And always remember that to serve our God has different expressions and we can serve Him in different ways. Kaya wag mo lang ikulong yung sarili mo sa pag-iisip na liturgical ministries lang ang pamamaraan para makapaglingkod ka. Identify your priorities, maximize opportunities, and develop a deeper spirituality. Mga ka-S M S, samahan po ninyo ako. Ipagdasal natin ang ating letter sender at ang mga katulad niya ang mga hinaing sa buhay o iniisip sa buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Salamat, Panginoon, sa ibinibigay mo sa aming lakas at panahon sa mundo. Gayon din sa aming talento at talino. Nawa, Panginoon, ay patuloy mong pagalabin sa aming puso ang hangarin na ikaw ay kilalanin, mahalin at paglingkuran. Sana, Panginoon, sa lahat ng aming ginagawa ay makita namin na ang lahat ng ito ay pamamaraan para ikaw ay aming purihin at para gampanan ang misyon na ipinagkatiwala mo sa amin. Gabayan mo ang isip ng letter sender namin ngayon, gayon din ang lahat ng mga tao na gayon din ang pinagdaraanan o mga iniisip sa panahong ito. Gabayan po ninyo ang lahat ng aming mga estudyante upang sila ay patuloy na lumago sa karunungan sapagkat ang kanilang pagkatuto at paglago ay susi sa pag-unlad ng aming bayan at sila din ay magiging bahagi ng pagtataguyod ng iyong kaharian dito sa lupang ibabaw. Ang lahat ng ito ay sinasamo namin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hopefully, nakatulong sa iyo ang podcast episode na ito at gayon din sa maraming mga estudyante na ito ang iniisip, and it may also be applicable to people who are um, so uh, in love with their career path, no? Hindi masama na uh, mag-improve sa inyong career o sa inyong academic life without uh, compromising our love and the desire to know and serve our God. Ang importante lang ay alam natin yung priorities natin, humahanap talaga tayo ng pagkakataon para magampanan ang ating obligasyon at pagmamahal sa Panginoon at paglilingkod sa Kanya. At syempre, ang pinakamahalaga sa lahat, at syempre, ang pinakamahalaga sa lahat ay yung palalimin natin ang ating buhay panalangin at ng ating pananampalataya. Because yun yung magbibigay ng kahulugan kahit sa mga ordinaryong bagay na ginagawa natin na pwede rin pala nating alay sa Panginoon bilang pagmamahal at paglilingkod sa Kanya. Kung na-inspire ka ng podcast episode na ito, huwag mo kalimutan na itag ang iyong mga kaibigan kapag shinare mo ang uh, podcast na ito sa kanila. You can click the share button and send it uh, as a personal message to your friends. And uh, para dito sa eh, um, episode natin na pinopost din natin sa YouTube, yung, yung, yung full version, you can also send it to them with the video of our podca- podcast. So, again, I invite you to um, like and subscribe our social media platforms. Hanapin lang po ninyo ang Sa Madaling Sabi ni Father Franz Dizon para manatili kayo updated. And for you also to see uh, one of our latest contents, ang S M S Pop, uh, a piece of podcast. At yun po yung mga portions ng ating podcast na napaka, uh, shareable at bite-size, ika nga, no, na pwede ninyong share sa inyong mga kaibigan at pwede ninyong, um, i-save also at i-download para maging inspirasyon ninyo sa araw-araw. Para sa mga interesado magpadala ng kanilang mga sulat ay pwede kayong, uh, mag-log in sa atin pong Google Form at mag-fill out ng form, at ang link ay makikita po ninyo sa description. Muli, ako po si Father Franz Dizon, handang makinig sa inyong mga kwento. Ang mga hindi madaling sabihin, pwede niyong i-share sa akin. Ito ang S M S, Sabihin Mo Sa Akin.